Ang daming e-bike. Dito tayo sa bike shop, mamili ng, titingin tayo piyesa ng bike. Baka sakaling makabili tayo, mga idol. Sira yung <coughs> Doon tayo dadaan, uwi na tayo. Ang bike natin. Hirap kasi mag-video pag cellphone lang, mga idol. Shout out sa inyo, mga idol. Hello. Yan yung bike natin. Bili tayo ng Pepsi. May tindahan na dito yun. Ya mudir, mawjud Pepsi?
Pepsi fi.
Barid, barid. Kam wahid?
3 ريال.
3 riyal. Jib wahid. 3 riyal, ah? Khalas, shukran. May mga tindahan na rin dito, mga idol. Oh, bakala. Siyempre, inom muna tayo ng Pepsi. Sa part. May mga fountain na, idol, oh. Shout out sa inyo, mga idol. Kung saan-saan lang tayo napapadpad. Ayan, fountain. Baka pwede pumasok yan.
Pauwi na rin ako eh. Pauwi na rin tayo mga idol. <coughs> Sa tubig. Ay! Baka may kunin mga bata yung bike ko. Ganda dito. Mahirap lang kasi kuhanin yung mga ibang tao dito mga idol. At pinipili lang natin yung bibidyohan natin. Bibidyohan lang natin yung mga mukha natin. Kung hindi yung paa natin para hindi natin makuha yung mga ibang tao. Yan yung bike natin. Park, park, park lang tayo pag may time. Di ba mga idol? Park, park, park lang tayo pag may time. Ang dumi naman oh. Yung mata nalilinis. Ang dumi. Kulimlim dito sa part. Grabe kulimlim dito idol oh. Shout out sa inyo mga idol. <clears throat> Dito na naman tayo sa ride, ride, ride sa hapon. Hello mga idol. Dito na tayo sa park. Ayun oh. Nanguha na tayo tubig. Bah. Libre ito oh. Ang lamig. Ilang kuhanin natin. Kuha tayo apat. Libre. <laughs> Kuha na tayo apat. Libre naman to eh oh. Uubos na to mamaya eh. Libreng tubig sa park.
Hello mga idol. Dito na tayo sa park. Ayun oh. Nanguha na tayo tubig. Bah. Libre ito oh. Ang lamig. Ilang kuhanin natin. Kuha tayo apat. Libre. <laughs> Kuha na tayo apat. Libre naman to eh oh. Uubos na to mamaya eh. Libreng tubig sa park.